Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagmumungkahi na kung may nakatakdang usapan o pagtitipon, tiyaking makadalaw ka dahil may posibilidad itong magdala ng swerte. Ngunit mag-ingat sa pagbabahagi ng masyadong personal o mahalagang kaalaman, dahil maaaring maging sanhi ito ng hindi inaasahang problema. Sa usaping pamilya, iwasan muna ang biglaang pag-uusap. Mas mainam kung ilipat ito sa ibang araw upang makamit ang mas masayang resulta. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagmumungkahi ng pagiging maingat at mapanuri. Sa tahanan, ipinapayo na huwag munang tumanggap ng bisita. Ang hangin na maaaring dala nila ay may senyales ng negatibong epekto sa kalusugan ng mga nasa bahay. Ugaliing mag-ingat upang maiwasan ang anumang karamdaman o gastusin. Sa pera, ang pahiwatig ay pag-iingat sa paggastos. Iwasan ang pagpapalabas ng pera sa hindi kinakailangang bagay. Kung magbibigay, mas mainam na ito ay para sa anak na may pamilya o sa mahal sa buhay na nangangailangan. Sa ganitong paraan, patuloy na dadaloy ang grasya sa iyong buhay pinansyal. Sa trabaho, maganda ang araw para sa iyo. Walang indikasyon ng problema, kaya magpursige at magpakita ng pagiging masipag. Ang pakikitungo mo sa mga katrabaho ay magdadala ng kasiyahan at paggalang mula sa kanila, pati na rin sa mga nakatataas. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa tagumpay, Aries. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color white. Number seventeen, number eight, at number ten. Kahulugan. Ang araw na ito ay puno ng enerhiya at optimismo para sa mga Aries. Ang kulay yellow ay magdadala ng kasiyahan at inspirasyon, habang ang white ay magpapalakas ng malinaw na pag-iisip at balanse. Ang mga numero ay sumisimbolo ng swerte sa mga proyekto, tagumpay sa personal na buhay, at pagtugon sa mga mahahalagang layunin. Taurus. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagmumungkahi ng pag-iwas sa pakikisama kung ikaw ay may mabigat na pakiramdam. Posibleng magkaroon ng hindi inaasahang hindi pagkakaunawaan o pag-aalitan. Mas mainam na gamitin ang araw sa pagninilay at pagdarasal sa bahay ng Diyos upang makamit ang grasya ng magandang kalusugan.
Iwasan din ang pagpirma sa anumang kasunduan upang maiwasan ang suliranin sa hinaharap. Sa pera, mag-ingat sa pagpapalabas ng pera, lalo na sa pagpapautang. Mas mainam na ang tulong pinansyal ay ibigay sa mahal sa buhay at magulang, sapagkat ito'y magdudulot ng patuloy na swerte sa iyong kita. Sa trabaho, normal ang daloy ng araw. Maayos mong matatapos ang mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga taong mahilig magbiro tungkol sa pag-ibig. Ang ganitong klaseng tao ay posibleng magdulot ng problema kung hindi mo iiwasan. Sa pagmamahalan, may dalang saya ang pahiwatig. Ang paggawa ng mga romantikong bagay ngayong gabi ay magpapaganda ng inyong relasyon. Magdadala rin ito ng positibong enerhiya sa inyong tahanan na magdudulot ng swerte at kaligayahan, Taurus. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue. Number fifteen, number thirty-three, at number twenty. Kahulugan. Ang yellow ay magdadala ng positibong pananaw, habang ang blue ay magbibigay ng kapayapaan sa kaisipan. Ang mga numero ay nagsasaad ng posibilidad ng tagumpay sa pananalapi, mga bagong oportunidad sa trabaho, at magandang relasyon sa mga mahal sa buhay. Gemini, ngayong araw, may senyales na posibleng dumating ang tulong pinansyal mula sa hindi inaasahang tao. Ito ay patunay ng kanilang pagmamahal at suporta sa iyo. Gayunpaman, iwasan ang makipag-deal o makipag-usap sa mga malalayong lugar dahil posibleng magdala ito ng masamang epekto sa iyong kalusugan. Ang pahiwatig ng gabay ay humihimok ng maingat na pagdedesisyon. Sa trabaho, maaaring magkaroon ng problema sa pakikipag-usap tungkol sa gawain. Upang maiwasan ang alitan, hayaan mong ang iba ang magdesisyon at manatili kang nakatuon sa sarili mong gawain. Sa ganitong paraan, mas magaan at masaya ang iyong araw. Sa negosyo, maganda ang araw na ito para sa pag-unlad. Walang senyales ng problema sa mga transaksyon. Ang lahat ng kita ngayon ay may dalang buenas, kaya mainam na ipunin ito upang patuloy na dumaloy ang biyaya. Sa pagmamahalan, may munting pagsubok na posibleng magmula sa usaping pera o hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Mag-ingat upang hindi lumala ang sitwasyon. Sikaping magdala ng harmonya sa tahanan upang mapanatili ang saya at kapayapaan, Gemini.
Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color gold. Number twenty-seven, number eighteen, at number nineteen. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kalinisan ng isipan, samantalang ang gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at kumpiyansa. Ang mga numero ay nagbibigay ng pahiwatig ng tagumpay sa mga pakikipag-usap, pagtutok sa mga detalye, at bagong koneksyon. Cancer. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay may dalang maganda at positibong enerhiya. Kung mayroon mang mga maliit na problema o hindi pagkakaunawaan sa pamilya, lalo na sa mga kamag-anak, mas makabubuting ikaw na ang unang gumawa ng hakbang upang magkaayos. Ang pagkakaisang ito ay magbubukas ng oportunidad sa hinaharap para sa tulong-tulong na pag-abot sa mas maayos at masayang pamumuhay. Sa araw na ito, unahin ang mga plano o ideyang matagal mo nang iniisip dahil dito maaaring manggaling ang biglaang swerte. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing anumang aksyon mo ngayon ay maaaring maging pundasyon ng isang mas magandang kinabukasan para sa iyong pamilya. Sa pera o aspeto ng pananalapi, mag-ingat sa paggasta at iwasan ang pagpapautang sa iba. Mahalaga ang pagiging matipid at maingat upang makaiwas sa mga posibleng problema o alitan na maaaring maganap sa hinaharap. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang iyong pagsisinop ng pera ay magdadala ng kapanatagan at kasaganahan sa mga darating na araw. Sa pagmamahalan, asahan ang isang maayos at masayang araw. Walang negatibong senyales o hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon. Ang pagiging masipag mo sa pag-aasikaso sa iyong minamahal ay magdadala ng matamis na kasiyahan. Bukod dito, ang iyong dedikasyon sa kalusugan at kapakanan ng pamilya ay magpapanatili ng balanse at malasakit sa bawat isa. Cancer. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Number thirty-one, number eighteen, at number ten. Kahulugan. Ang red ay nagpapalakas ng lakas ng loob at aksyon, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at malasakit. Ang mga numero ay nagsasaad ng pagkakaroon ng tagumpay sa pamilya, mga gawain sa bahay, at mga plano para sa hinaharap. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang anumang okasyon o pagtitipon ng pamilya ay magdadala ng positibong enerhiya at pagkakaisa.
Ang ganitong mga pagkakataon ay hindi lamang magpapalakas ng ugnayan, kundi maghahatid din ng kasiyahan at inspirasyon para harapin ang mga hamon ng buhay. Kung matutuloy ang plano, ito ay magiging daan upang mapalakas ang kalusugan ng bawat isa at mapalalim ang bonding sa inyong pamilya. Gayunpaman, iwasan ang pakikipagtransaksyon sa mga babaeng maaaring magdala ng hindi magandang epekto sa iyong araw. Sa pera o aspeto ng pananalapi, ang pahiwatig ng gabay ay nagpapayo na huwag makipag-deal o gumasta kung walang malinaw na kasunduan o pirmahan. Ang ganitong uri ng desisyon ay maaaring magdala ng kalungkutan o pagsisisi sa hinaharap. Manatiling maingat at tiyaking sigurado ang bawat galaw sa usaping pinansyal. Sa pagmamahalan, masagana ang araw na ito sa positibong damdamin. Walang problema o alitan ang mangyayari, at ang bawat aksyon mo ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang pagkakaisa ninyo ay maghahatid ng magandang oportunidad para sa inyong pamilya. Lagi ring alagaan ang kalusugan ng bawat isa upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya sa inyong tahanan. Leo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color gold. Number twenty-one, number eighteen, at number thirty. Kahulugan. Ang yellow ay magdadala ng inspirasyon at saya, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng lakas at karangyaan. Ang mga numero ay nagbibigay ng senyales ng tagumpay sa karera, kumpiyansa sa sarili, at kasiyahan sa mga social na aktibidad. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagpapahiwatig ng pagtanggap sa mga hiling o pangangailangan ng mga kapatid, pinsan, o malalapit na kamag-anak. Ang kanilang paglapit sa iyo ngayon ay simbolo ng kanilang tiwala at pagmamahal. Sa kabila ng anumang pagsubok, sila ang magiging katuwang mo sa buhay. Sa aspeto ng pananalapi, maganda ang enerhiya para sa maliliit na kita ngayong araw. Huwag palampasin ang pagkakataon dahil ang bawat biyaya ay maaaring magdala ng kasaganahan sa hinaharap. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Sa pera o aspeto ng pananalapi, kung may balak kang mag-invest, gawin ito ngayon basta't legal at may malinaw na interes. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang iyong sipag at talino sa paghawak ng pera ay magdadala ng magandang bunga at magpapalakas ng iyong kakayahang makaipon. Sa trabaho, maghanda sa araw na puno ng gawain. Mahalaga ang tiyaga at sipag upang maipakita ang tunay mong kakayahan. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang ganitong dedikasyon ay makikita ng iba at magbibigay ng oportunidad para sa iyong pag-unlad. Ngayon ang tamang panahon upang ipakita ang iyong talino at diskarte sa trabaho. Sa pagmamahalan, maayos at masaya ang takbo ng araw. Walang senyales ng alitan, at mas magiging matamis ang inyong gabi ng pag-iibigan. Ang ganitong kaligayahan ay magdadala ng inspirasyon sa inyong dalawa na magpursige sa buhay. Ang positibong enerhiya ay magpapaganda ng takbo ng inyong tahanan at maghahatid ng swerte sa inyong pamilya, Virgo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color green. Number ten, number twenty-one, at number twenty. Kahulugan. Ang silver ay nagbibigay liwanag sa mga ideya at desisyon, habang ang green ay nagpapahiwatig ng paglago at kasariwaan. Ang mga numero ay sumisimbolo ng maayos na balanse sa buhay, pag-angat sa trabaho, at tagumpay sa relasyon. Libra. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa at maayos na komunikasyon sa minamahal, lalo na kung may balak kang magnegosyo. Ikonsulta ang iyong mga plano sa kanya at siguruhing sabay kayong magpaplano sa bawat hakbang. Ang ganitong pagkakaisa ay magdudulot ng positibong enerhiya na magbibigay ng swerte sa inyong dalawa bago ninyo maipunder ang negosyo. Bukod dito, ang pagpapakita ng pagmamahal, tulad ng pagyakap o halik, ay magpapalakas ng positibong enerhiya na magdadala ng tagumpay sa inyong relasyon at mga layunin. Sa pamilya, ang pahiwatig ay nagpapayo na huwag magmadali ang mga anak sa pag-aasawa. Ang pagpapaliban nito ay magbibigay ng pagkakataon para mas mapagtulungan ninyo ang pagpapabuti ng inyong kabuhayan. Kung magkakaroon sila ng kontribusyon sa inyong kitaan, mas magiging maswerte at matagumpay ang inyong pagsasama bilang pamilya. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay nagsasabing ang masayang tahanan ay nagmumula sa mabuting relasyon. Ang inyong pagkakaisa ay magdadala ng mga bagong ideya para sa ikakaunlad ng inyong pamumuhay.
Ang suporta at pagmamahalan ay magpapatibay hindi lamang sa inyong kabuhayan kundi pati sa inyong kaligayahan bilang pamilya, Libra. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color gold. Number twenty-seven, number five, at number thirty-five. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanse at kasiglahan, samantalang ang gold ay nagpapalakas ng kasaganaan. Ang mga numero ay nagpapakita ng tagumpay sa komunikasyon, pagpaplano, at kalusugan. Scorpio. Ngayong araw, may pahiwatig na ang mga dating kausap o katransaksyon ay muling makikipag-ugnayan sa iyo. Bigyan ito ng pansin dahil may posibilidad na ang kanilang pakikipag-usap ay may dalang mahalagang oportunidad. Gayunpaman, mag-ingat sa anumang desisyon tungkol sa pirmahan ng kasunduan o pagpunta sa malalayong lugar. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing maaaring magkaroon ng hindi inaasahang gastusin na walang malinaw na kapalit. Sa ganitong pagkakataon, maging maingat sa bawat hakbang at huwag magmadali sa pagdedesisyon. Sa tahanan, kung may balak ang pamilya na magbakasyon, ituloy ito. Ang ganitong aktibidad ay makapagbibigay ng kasiyahan, makakapagpahinga ng isipan, at magdudulot ng positibong enerhiya na makakatulong sa pag-unlad ng kabuhayan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay nagpapayo na maging maingat at focus sa mga gawain ngayong araw. Kung magkakamali ka, mabilis kang mapupuna ng iyong superior, kaya tiyakin ang kalidad ng iyong trabaho. Ang pagsusumikap at pagiging maingat ay magdadala ng swerte at tagumpay sa iyong karera, Scorpio. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color red. Number twenty-five, number thirty, at number nineteen. Kahulugan. Ang blue ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang red ay magpapalakas ng pasyon at determinasyon. Ang mga numero ay tumutukoy sa mga oportunidad sa relasyon, pag-unlad sa karera, at lakas ng loob sa mga hamon. Sagittarius. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing maaaring mababa ang iyong enerhiya. Iwasan muna ang mga usapang hindi mahalaga, dahil maaari itong magdala ng kalungkutan o negatibong damdamin. Sa halip, ituon ang iyong oras sa pamilya at mga gawaing magpapalakas ng positibong enerhiya sa darating na mga araw. Ang pahiwatig ay nagpapayo rin na umiwas muna sa pakikihalubilo sa mga kaibigan ngayon, dahil posibleng magdala sila ng bad energy na maaaring makaapekto sa iyo.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, iwasan ang pagiging masyadong matulungin sa mga kasama. May posibilidad na magamit ang iyong kabutihan laban sa iyo, na magdudulot ng pagkaantala sa iyong sariling tagumpay. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing mas makabubuti ang pagiging maingat at pag-prioritize sa sariling gawain kaysa sa pagbibigay ng sobrang tulong sa iba. Sa pera, iwasang magpautang sa sinuman, maliban sa mga miyembro ng pamilya na tunay na nangangailangan. Ang pahiwatig ay nagbibigay diin sa pagtutok sa mga pangangailangan ng pamilya upang mapanatili ang maayos na daloy ng enerhiya sa aspetong pinansyal. Sa tahanan, ipakita ang buong suporta sa mga miyembro ng pamilya sa kanilang mga layunin at proyekto. Ang iyong gabay at pagtulong ay magbibigay sa kanila ng kumpiyansa at tagumpay, na magdudulot ng mas maayos at masayang samahan sa inyong tahanan, Sagittarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color white. Number eighteen, number five, at number twenty-three. Kahulugan. Ang silver ay nagpapakita ng kaliwanagan sa isip, samantalang ang white ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang mga numero ay nagsasaad ng tagumpay sa mga lakbayin, inspirasyon, at ugnayan sa mga kaibigan. Capricorn. Ngayong araw, siguraduhin mong maaga kang makarating sa iyong mga nakatakdang usapan o transaksyon upang mapanatili ang maayos na daloy ng araw. Mag-ingat sa mga taong mahilig humingi ng pabor o nagpapakita ng sobrang pagkaawa. Madalas, ito'y nagdudulot ng abala o problema. Iwasan din ang direktang pakikisalamuha sa mga taong may kayabangan o mapanirang salita, upang makaiwas ka sa alitan. Ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng maingat na pakikitungo sa mga tao upang mapanatili ang balanse ng iyong enerhiya. Sa pera, magiging maayos ang daloy ng iyong pera ngayon. Kung may magpapautang o hihingi ng tulong at ito'y pinagkakatiwalaan mo, maaari mo silang bigyan ng pagkakataon. Posible rin ang pag-usbong ng mga bagong ideya na maaaring magdala ng karagdagang kita sa hinaharap. Sa trabaho, ang araw na ito ay nangangailangan ng lubos na pag-iingat. Siguruhing maayos ang bawat detalye sa iyong ginagawa upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Kung magiging masinop ka, mawawala ang posibilidad ng problema at magbibigay daan ito sa tuloy-tuloy na pag-unlad sa iyong trabaho, Capricorn.
Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color yellow. Number eleven, number seventeen, at number twenty. Kahulugan. Ang silver ay nagpapalakas ng intuition, habang ang yellow ay nagdadala ng kasiglahan. Ang mga numero ay nagbibigay ng tagumpay sa karera, maayos na plano, at kasiyahan sa mga gawain. Aquarius. Ang pahiwatig ay, taglay mo ngayong araw, ang kakaibang enerhiya ng katalinuhan, kaya't ito ang tamang araw para kausapin ang mga taong may mahalagang papel sa iyong mga plano. Subalit, mag-ingat sa pagbabahagi ng lahat ng iyong kaalaman agad-agad, piliin lamang ang tamang impormasyon na ibibigay. Iwasan ang kaba sa harap ng mga mayayamang tao o mataas ang posisyon, panatilihing kalmado ang sarili upang hindi humina ang iyong karisma. Magandang ideya rin na bumisita sa simbahan o lugar na espiritual upang maalis ang negatibong enerhiya at mapalakas ang iyong espiritu. Sa tahanan, may pahiwatig ng magandang balita sa tahanan. Posibleng may bisitang dadating na magdadala ng bagong ideya o inspirasyon para sa iyong pag-asenso. Ang mga darating na araw ay puno ng positibong senyales para sa inyong pamilya. Sa trabaho, normal ang takbo ng trabaho ngayong araw. Siguruhin lamang na alisto ka sa bawat gawain upang maayos mong matapos ang lahat ng takdang gawain. Iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig humingi ng pabor dahil maaari itong magdala ng abala o suliranin sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig sa iyong relasyon ay iwasan ang mabilis na pag-init ng ulo sa mga diskusyon. Panatilihin ang kalmado sa pakikipag-usap upang mapanatili ang kasiyahan sa tahanan at maingatan ang positibong enerhiya ng pamilya. Aquarius. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Number twenty, number twelve, at number ten. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kaliwanagan sa desisyon, habang ang pink ay nagpapakita ng pagmamahal at malasakit. Ang mga numero ay tumutukoy sa mga bagong oportunidad, tagumpay sa negosyo, at masayang samahan sa pamilya.
Pisces, ang pahiwatig ay magandang balita ang maaaring dumating sa mga susunod na araw kaugnay ng mga bagay na iyong inaayos. Ituloy mo ang mga nakaplano at huwag nang mag-atubiling kanselahin ito. Ang araw na ito ay puno ng swerte, lalo na kung itutuon mo ang iyong enerhiya sa mga gawain. Mag-ingat lamang sa mabilis na paghusga sa mga taong kausap, obserbahan muna sila bago magbigay ng tiwala o desisyon. Kung may kailangang aksyonan, gawin ito agad upang maiwasan ang mas malaking abala. Sa pera, maayos ang daloy ng pera para sa iyo. Kung may oportunidad na mag-invest, siguraduhin lamang na ito'y legal at may malinaw na interes. Huwag matakot na maglabas ng pera kung makikita mong tama at makatuwiran ang oportunidad. Sa trabaho, walang nakikitang problema sa iyong trabaho ngayong araw. Gayunpaman, mag-ingat sa mabilis na pagbibigay ng tiwala sa mga kasamahan. Mas mainam na tumutok ka sa iyong sariling gawain upang mas mapadali ang iyong tagumpay. Ang pag-iingat at pagiging maingat sa bawat kilos ay magdudulot ng mas maayos na resulta, Pisces. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color blue. Number ten, number twenty-five, at number thirty-two. Kahulugan. Ang silver ay magdadala ng talas ng kaisipan, habang ang blue ay magbibigay ng katahimikan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyekto, paglago sa pananalapi, at masayang buhay pag-ibig.